Ang Diyos hindi mo lang kasama kapag may breakthrough. At ang Diyos hindi mo lang kasama kapag may challenges. Kahit sa gitna ng mountaintop at valley low, nandun si Lord. Kasama mo ang Diyos pag na-promote ka. Kasama mo ang Diyos pag nawalan ka ng trabaho. Pero yung araw-araw kang pumapasok sa trabaho, kasama mo pa rin ang Panginoon. Hindi lang natin na-appreciate kasi yun ang ordinary. Marami sa atin nagsisimba para magpasalamat. Grabe ginawa ng Diyos. At marami ring nagsisimba para may matinding gawin ang Diyos. Pero minsan nakakalimutan nating ipagpasalamat yung araw-araw sinusustain niya tayo. Yung araw-araw may trabaho tayo. Yung araw-araw may nakakain tayo. Yung paglakad po natin kasama si Jesus, kasama din po sa pagpapala ng Diyos at presensya ng Diyos, yung mga simple at ordinaryong parte ng ating buhay. Yung mga average and typical. Yung simpleng-simpleng pagsikat ng araw, kasama mo ang Panginoon. Yung simple-simpleng paghinga mo every second, kasama mo ang ating Panginoon.